Yon, tara, no. Pupunta ngayon tayo doon sa labas, no, kung paano tayo nagwa-waterproofing bago natin magmasilya, no. Gagawin natin to. Ito yung nagwa-waterproofing muna kami bago kami magmasilya.
At dito na nga, no, uumpisa na natin yung pagwa-waterproofing sa labas, no. Sa mga ganitong sitwasyon, kailangan talaga una, no, umpisa waterproofing muna, lalo ganito yung sulitin natin yung mga sikat ng araw habang hindi pa tagulan, lalo ngayon, no, magtatagulan na, kailangan unahin natin etong sa labas. Kasi pagka nagmasilya ka na, nag-skim coat ka na sa loob, tapos wala pang waterproofing yung labas, naku po, delikado, no. Matutuklap yung mga skim coat nyo, lalo na pagka tumagos yung tubig mula doon sa labas papuntang loob. Nako, sayang lang ang trabaho. Kaya minamabuti ko na sabihin sa inyo, eto gawin nyo. Mag-waterproofing muna kayo sa labas. Sa pagtitimpla naman ng waterproofing, no, ng ating plexibond na ginagamit, no, ang kalahating timba, ginagawa ko kalahating timba, 10 kilos ng semento, no. May dalawang klase akong paghahalong ginagawa. Unang pagtitimplang ginagawa ko, kukuha ko ng kaunting tubig, 1 litro o 2 litro, no, doon ko tutunawin o lulusawin yung simento nang sa ganon na hindi siya buo-buo, no. Kasi pagka dinirekta mo yan sa plexibond, naku, buo-buo yan, mahirap haluin. Ang pangalawang diskarte ko naman na paghahalo ng plexibond, gamit ang dalawang kamay ko, hinahalo ko o nilalamas ko yung simento doon mismo sa plexibond para lusaw na lusaw, walang buo-buo. Kung meron ka namang panghalo, yung kinakabit doon sa barena, no, mas maganda kung meron kang ganun, no, para lusaw na lusaw o na hindi nabubuo yung mga simento. Pag nayari mo na o natimpla mo na ang plexibond, gamit naman ang brush at roller na malaki, yun ang ginagamit namin para i-apply yung plexibond. Kaya naman roller at brush ang aming ginagamit. Yung roller para mabilis ang ating pagpapahid. Tapos yung brush naman para dun sa mga butas at crack, no? Kasi yun ang pinakamagandang gamitin, yung brush, para doon sa mga parts na may butas at crack. At para naman sigurado na wala talagang tubig na tatagos mula sa labas papunta sa loob, no? Ang gawin nyo, 4 o 5 patong ng plexibond, no? Huwag na kayong magtipid. Siguraduhin nyo na yung kapal at ganda ng pagkakapahid, no, para hindi na tumagos yung tubig. Kasi pagka isa dalawa lang, no, meron pang tendency na papasok yung tubig. Mas maganda talaga 4 o 5 patong ang gagawin para sure ball, no. At pagkatapos nga nito namin na ma-applyan ng plexibond, kinabukasan tuyo na, pwede nyo na tong masilyahan, no.
Pag minasilyahan nyo to gamit ang skim coat o yung ready mix na putty, no, ang i-primer nyo Acrytex, no, recommended dyan sa labas. Acrytex primer, yun ang pinaka the best.
Yan, nandito kami ngayon sa taas, ano. Ito, papakita ko sa inyo yung tsura ng plexibond, no? Yan, no. Tingnan nyo yung mga butas, kailangan sumuot yan, ayan, no. Kailangan yung plexibond isusuot doon sa pinaka mga butas-butas na yan, no. Kailangan ganyan, makapal, saradong sarado. Yan, no. Sa pagtitimpla naman ng plexibond, ang gagawin nyo siyempre, pwede rin haluan ng tubig to, pero wag nyo munang irerekta may tubig. Kailangan ng pagka gusto nyo may tubig, basahin nyo yung simento, tunawin nyo yung simento sa timba. Pagka natunaw na yung simento sa timba, tsaka nyo ibuhos yung plexibond. Huwag nyo tutubigan, nahalo nyo na, tsaka nyo tutubigan, wag, no? Pero yung pinakamaganda, suggested namin ngayon, no, huwag nang lagyan ng tubig. Mas maganda yung pag ano lang, puro. Tapos tsaka mo lalagyan ng simento, no. Sa isang galon, pwede 5 kilo kung sumobra pa, wag lang kumonti, no. Yun na yung pagtitimpla, no. Sa pagpapahid naman, gamit roller, no. Roller, tapos sa konting ingat lang pagka nasa labas kasi ayan, no. Delikado yan pag nasa labas ka, oh. 0.5, no. Yun lang, sana meron kayo natutunan, no. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa akin, no. Pati sa Facebook, sa YouTube, no. Maraming salamat. God bless.